Hi guys! Welcome back to our channel. It's a Divisoria haul time na naman guys. And ngayon, ang aking mga napamili guys is worth nine thousand pesos. Bali, yun lahat guys ang aking ipinuhunan sa isang puntahan lang namin sa D V. Pero yung ipapakita ko ngayon guys na mga napamili ko is yung the rest lang guys. Kasi hinati ko siya sa next video ko naman guys, yung kalahati ng mga napamili ko. So, yung ipapakita ko ngayon is yung mga candies lang na nabili ko dun sa Divisoria Mall sa second floor. And yung mga napamili ko guys sa mga sampu-sampu na bodega. Pero guys, dun sa bodega na may tag sampu-sampu is kaunti lang yung mga napamili ko dun guys kasi sad to say wala silang mga bago. Kita nyo naman dun sa last vlog ko ng tour ko doon sa sampu-sampu na bodega is yun lang yung mga meron sila na parang yun lang din yung mga dati pa nilang mga items. Kaya kaunti lang yung mga nadampot ko. Gusto ko kasi guys may mga bago naman. So hoping pagbalik namin doon may bago na. So unahin ko guys yung mga candies na mga napamili ko doon sa suki ko doon guys sa Divisoria Mall na binibilhan ko lagi sa second floor.
Yeah. Yeah, kanina yun, guys. Ito, mommy's checking ito. Meron pa dun sa baba, Divisoria.
Ano, ang napamili ko lahat doon guys ng mga candies is worth one thousand eight hundred twenty. And ito yung kanyang stall. Ay, hindi niya nilagay yung stall pero kabisado ko naman guys yung stall. Yung stall ng mga candies na yun guys, kung gusto niyo mag-purchase doon, um, ano siya, two K zero two, second floor. So, yun yung stall niya guys, doon sa second floor. So, sisimulan ko dito guys. Ikaw maglalagay ng mga candies doon na ha?
Okay, no problem.
Okay. So, first, napili ko doon is itong, bago to siya guys, ah, sin, ah, tunak, <laughs> double X L marshmallow, ang kanyang size. So, ibebenta ko to siya guys ng tig six pesos.
Mommy,
So, ganito yung kanyang itsura guys. Ayan, look.
look guys, laruan yan.
Napaka, mm, so cute na, no? Napaka-attractive niya guys. Kasi yung lalagyan niya, para siyang lalagyan ng ice cream. And ito yung kanyang laman. Nabili ko guys.
Mommy, laruan yan.
Hindi na, marshmallow yan.
Oh, okay.
Parang ice cream marshmallow. So, ganyan siya.
Inside.
Mm-mm. Bali, ang price nito guys is one hundred twenty for thirty pieces. Kaya ibebenta ko siya ng six pesos isa. And malalaki naman din siya guys. Kaya sulit na din siya sa tig six pesos. So, baby.
Thank you.
Okay. Next, I have here, ito na guys. Dati nung bumalik ako, wala na to sa kanila. Nagtinda ako dati nito. Sobrang mabenta siya. At nung pagbalik ko, wala na. Ngayon, meron na ulit sila. Kaya ayun, naka-chamba tayong bili. Itong ano to guys, Bale Stick Coated Decorative Biscuit. Ayan. Para siyang pepero. Ayan.
Yeah, guys, kasi it's so crunchy and yummy, delicious. But it's like,
Yes.
Ganito siya guys. Ah, ayan.
Strawberry, chocolate,
Hawakan mo na, ay ganyan mo, hawakan mo. So, kumuha ko na ako, nagpasiguro na ako guys ng dalawang peraso, dalawang box kasi alam ko mabenta to.
strawberry, chocolate, panda, ube, and chocolate.
So, ganito yung itsura niya guys. Oh, ayan.
Yan guys, my chocolate, my favorite.
Ganyan yung nasa loob niya siya guys.
Ayun guys, my chocolate, ang sarap yan.
Bali. So, ang bili ko nito guys is one hundred twenty. Hindi ko masyadong na ano na one twenty pala to. Dati one ten lang bili ko nito. Ngayon one hundred twenty na siya. Nagtataasan na kasi talaga guys, guys yung mga prices. Pero ayun, mabilis naman tong maubos.
Mm.
Dalawa yung kinuha ko. So, nasa two hundred forty siya. So, thirty pieces yung kanyang laman.
Mm.
Ayan. So, ayan guys. Ay, baby, oh.
Thank you.
Dala, ilagay mo dun. Ayan. Kumuha ako nitong Music Talon. Ayan, thirty pieces. Ito guys, mabenta din to siya sa akin guys.
Yan, may candy yan, may candy.
Um, mm, thirty pieces.
Si Mami ito bibili malahat. But ubos na bibili Mami maman. So na guys.
So, may laman to siya guys na one hundred, ay no, thirty pieces.
Uh,
And nabili ko siya ng one hundred five pesos. Ayun. Mm.
thank you.
So, medyo mura-mura na siya.
Ay, no, no, no.
And then next guys, meron ako ditong lollipop. Kasi, ang mga bata ngayon ay addict sa lollipop. So, kumuha ako nitong Little Bear Gummy Lollipop. Ay, gummy pala to. Hindi pala siya yung lollipop na ano. Nung una guys, ano, yung popsicle yung inano ko na lollipop gummy. Ngayon, bear naman. So, ito guys, meron din siya ulit thirty pieces. And nabili ko siya ng one hundred ten isa. Oh.
Yeah. Thank
And then guys, yung spray. Siyempre, hindi tayo pwede mawala ng spray kasi isa to sa mga best seller ko. Itong gas tank spray candy. Ganito yung kanyang itsura guys. Ayan. Meron siyang thirty pieces. thirty pieces. Naku, ilagay mo doon.
Aga din pa. May meron pa Sophia ko yun. Tapos, Mommy, please, like that.
And,
Orange like a food spray.
and nabili ko siya guys ng one ten.
Yan, madali siya.
Ayan.
Masarap.
Karamihan nga guys ng mga tig thirty pieces is nasa one hundred ten.
Mm. Mami, who should we put on?
Nasa one hundred ten na siya. Ala nak, may space pa ba tayo?
What is that?
Ayan. And then next guys, ito guys, ang cute nito. Ala. Marshmallow pa din siya, pero nakalagay dito is Happy Birthday. Ayan siya, oh. Mayroon siyang apat na marshmallow na pahaba.
Kasi today is my party birthday.
Na para siyang twist, twist marshmallow. Ayan siya, oh. Ayan. So, meron siyang laman na thirty pieces and nabili ko siya ng, nabili ko siya guys ng one ten, thirty pieces.
Ang dami man in space.
Tapos, itong Merry Christmas. May laman siya guys na thirty pieces. Eh, nabili ko siya ng one ten. Ayan, one ten. Titingnan natin ang laman niya guys dahil hindi ko alam kung ano laman ito. Ay, ano siya guys? Surprise egg, babe. Para siyang enjoy. Ayan, meron siyang candy, tapos meron siyang
Yan, tika ako sa TikTok, Kinder Joy.
Oo, meron siyang ano, ano yan siya, meron siyang chocolate, tapos meron siyang toys.
Toys.
Yes, sa loob. Ayan, ganyan siya sa loob. Oh, ayan. thirty pieces.
Go, mami, I want to hanggang mami.
Mm, lagyan mo dun, ah.
Go, mami, bibili ako sa Kinder ito sa store. Ay, nako.
Mm-mm. <laughs> Ay, nako. Then, guys, we have here Crown Light Lollipop. Ayan. An ano lang siya, uh, yung simple lollipop lang siya na crown yung shape. Tapos, meron siyang glow in the dark. Yung stick niya nag-glow in the dark. Ayan, thirty pieces. Ay, hawak mo na.
Yan, ito guys. May ito lollipop.
ninety-five pesos lang siya.
Delicious, yummy.
ninety-five pesos lang siya, guys. Super mura siya. thirty pieces na yung laman niya. And then, sino pa mga, another lollipop, dolphin lollipop naman to siya, guys. Ayan siya. Ganyan ang kanyang itsura. Like uh, that.
Uy.
Ayan. Just thirty pieces for only
Uy. Yung lollipop dolphin. Ito, the delicious. Ay.
one hundred pesos ko siya, guys, nabili. Ayan. thirty pieces na siya and for only one hundred pesos. Up next, another lollipop, guys, is heart lollipop.
It's healthy.
Another lollipop, thirty pieces din siya. Pakita mo na, ganun mo. Ayan, pakita mo, baby. Ayan.
Look, oh, lollipop delicious. Everyone is love it, but I'm catch eating.
one hundred ten siya, guys. Yan, one hundred ten pesos ko siya nabili. Yung isang, dyan.
Mommy, ang dami man.
Masikip ng aming table. Nagrereklamo ng aking chikiting. Then, guys, ito siya. Hindi ko mabilang kung ilan ang laman nito. Merry Christmas din. Truffle Chocolate Season Limited. Ah, uh, ano siya, guys? ninety-five ata to siya. Yung, ano siya, guys, oh. ninety-five, ilan na? Ay, ninety pesos lang siya. And two hundred sixty-eight grams siya. So, pero wala siyang specific na quantity kung ilan siya. And, kaya titingnan ko kung magkano ko siya mabibili. Ganito daw yung laman niya. So, each piece naman, meron naman siya sariling packaging. Ayan. Mukhang masarap siya, oh. Sana masarap. Oh, nak, nak.
This is is the let me buksan and see what what is it?
And then, guys, ito. Super spray. Tooth, toothbrush spray siya, guys.
Mommy and Tommy. Let me push down.
Ayan.
Push, push, push.
Mm. Toothbrush spray na, ayan, iba-iba yung color. May pink, yan, may yellow, and may green.
Yeah, kasi this is my favorite thing.
Mm. Spray yan siya, guys. Akala ko nun hindi siya spray. Akala ko candy. Pero nung inano ko siya, spray pala siya.
Kung mamaya brush ako yung ganito. Gulat ako.
Mm-mm.
And then, magkano ba yan na? So, yung toothbrush spray guys is one hundred five pesos only.
Banana.
Aba, mura na siya. one hundred five pesos lang. And, dalawa guys ang aking binili. Ay, dalawa ang aking kinuha. Ayan. O nako, andun yun lang yung isa.
Hmm? Ang dami!
Nalagay mo din yung isa. And then, next guys is itong Christmas cartoons. Uh, Happy Year Lollipop naman. Ayan, dahil magki-Christmas nga, marami tayong mga pang-Christmas-Christmas na effect dyan na kinuha.
Sabi to yun, sabi to yun,
Ayan, ganyan mo na. Pakita ko na. Ayan, hawakan mo.
sabi to yun yung Christmas, yung name is Jolly and Holly ito Christmas. Look, snowman, gingerbread, another snowman, and Santa Claus, and Christmas tree, another one Santa Claus.
Yes.
Yay!
Ito, yung Santa Pop. Ano yun siya guys? Nabili ko yun siya guys ng one hundred five pesos. For thirty pieces na siya. And then, another, ano, ito guys, another Puppy Bone. Kumuha ulit ako ng papa, um, Puppy Bone kasi meron silang bagong packaging. Ayan. Bago na yung pinaka-color ng mga pack, packaging niya dyan guys. Super attractive. Ayan. Uh, Puppy Bone pa din siya pero parang ang dating niyan bago na din sa mata ng mga bata.
Wow, guys, my pink, p, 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 p,
E, ganun muna. So, thirty pieces siya guys. And nabili ko siya ng one hundred five pesos only.
my p, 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 pink, um,
And then ito guys na ang last mm, sa mga candies na binili ko is itong oat milk roll.
Mommy and dami man Steve.
Ayan. Feeling ko masarap to. Ayan, no? Parang siyang ano, big size ng stick O. Parang ganun siya. Ayan.
That room
thirty pieces. Ganun, hawakan mo.
is chocolate.
Ipakita. Bili ko siya ng one hundred ten pesos. Yung isang box. So, yung lahat guys.
Mommy, I'm choking.
So, lahat-lahat yun is one thousand eight hundred twenty.
Shut up. It is story
Ayan, ang ating receipt. Para doon sa mga candies na yon. So, yun lahat guys doon sa mga candies. Ito naman tayo sa mga toys na nabili ko doon sa sampu-sampung bodega.
Wait, wait.
Pero, wala silang ganong bago guys sa mga tagsa-sampu. Yung karamihan ako ako dyan tagbe-bente. Tapos tig-eighteen. Kunin mo nga yun, bibi. Ayan, ang ating assistant.
Just
So, una-una guys, ito walang kamatayang bouncing clay. Doon ko to guys nabili dahil napakamura ng bouncing clay nila doon.
because
Ayan, kumuha ako ng tatlo. Yung isang pack nito guys is merong twenty-four pieces. And nabili ko lang siya guys ng fifty-five pesos sa isang pack niya. Sa isang pack na ganito. Sa ibang shop doon guys sa, ano, sa Divisoria Mall, sa baba, sa mga labas-labas, wala ka nang mabibiling fifty-five pesos lang yung isang ganito.
water.
Kaya ayun, nagpasiguro na ako ng tatlo. Ayan, tatlong pack. Baby, then, ito guys, oh, ito, may, ito yung bago nila doon. Kumuha ko kasi magki-Christmas.
Ayan. Ganito siya guys. Oh. Ma-attract itong mga bata. Mm, baby oil. Ganyan siya.
Par, par.
Tingin mo na. So, dalaw, tatlong klase siya ng ilaw. Ito guys yung pinaka, ano niya, pinaka switch niya. Merong mabilis, tapos pag pinipindot mo siya, ayan, pwede siyang mag-slow, tapos merong steady. And then, yung last na ano, is off na. So, ganito siya guys. Ganyan siya kahaba. Bili ko nito guys is, meron na siyang ano, pinaka-lock dun sa ilaw niya. Bili ko nito guys is eighteen pesos isa. Ayan. Siguro, ibibenta ko ng twenty-five to thirty pesos. Kasi umiilaw naman siya, umiilaw siya guys. Tapos, hindi naman nalugi yung mga bata dito. So, pag-iisipan ko pa kung alin dun sa dalawa yung ipa-price ko. So, ayun. Kumuha, hawakan mo baby oh. Ayun guys, kumuha ako ng ano nito guys. twenty pieces ata yung kinuha ko nito. And, ito yung mga kinuha kong kulay. Kumuha ako ng ilang pink to. Ang apat lang pala yung nakuha kong pink. Naku, hindi ako nagpasiguro ng mga pink. So, apat na pink. Baby, oh. Ilagay mo doon, dahan-dahan. Tapos, kumuha din ako ng red. One, two, three, four.
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. I don't like it to play.
So, four pieces din pala na red. Oh.
Nalulubat yan. I don't like this one.
Tapos, green. One, two, three, four.
Two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ayan, apat din na green para sa mga pang-boys. And then, blue.
For babae sa pink.
Tatlong blue lang. Oh, apat din na blue. Ay, dalawa lang yung purple and yellow.
Dalawa?
Ayan. Apat na blue. And then, kumuha ako ng yellow. Ayan, dalawang yellow. And, dalawang purple. Dalawa na yung purple ko. <laughs> Baka maraming magkagusto sa purple. So, yun guys. And then, next guys na item is glow in the dark. Kumuha ulit ako ng glow in the dark. Para siyang ano sa kalangitan. <laughs> And ten pesos dun guys isa. ten pesos isa lang. Kumuha ako nun ng sampung piraso. Ito yung mga designs na meron sila. Ayan. Ito.
Isa.
Ito, parang sa, ano man to, sa karagatan. Paki-focus mo na. Parang may mga octopus, may mga ganyan-ganyan something. Ayun. Ito naman star lang and moon. Ayan. Simple lang na siya na pagka-star. Oh, bigay, bigay. Ito, ganun pa din yung octopus. Ayan. Tapos ito, may moon, may sun. Tapos itong colorful, colorful naman siya na star, star night din. May araw.
Ang dami kong nadampot. Ang dami kong glow in the dark na kinuha. Oh my gosh, ilan ba? Nakala ko sampu lang. Ouch. Ayan. So, ito pa yung isang design. Ayan. Pare-parehas na yung iba, guys. So, ayan. Ewan ko ilan yun. Apat na klase lang pala ng mga toys yun na bili ko dun, guys, sa bodega na may tag sampu-sampu. Kasi, halos ganun pa din yung tinda nila. Wala silang bago. Makikita nyo naman dun, guys, sa tour vlog ko dun sa uh, nasundan nitong video ko na kung ano lang yung mga meron doon. So, ito na yung last item, guys. Ito, guys, dahil sobrang mabenta nito, buti na lang nga may stocks pa sila nito. So, ayun guys, twenty pesos isa nito. So, binibenta ko to guys ng thirty to thirty-five. Ayan, twenty pesos isa. Sa mga palay-palengke guys, fifty na pataas yung isa nito. Diba? Mahal na magbenta. So, ayun. Ayan. Kailangan mas mura tayo kaysa dyan sa mga palay-palengke para mas marami tayong maging customer. Na hindi na nila kailangan pumunta pa ng palengke. So, ayan. Nako. Na ilan yung kinuha ko yellow? Isa, dalawa, tatlo. Bali, twenty-four pieces ata itong kinuha ko, guys. Pero iba-ibang color. Ito, another yellow. Ito pa, yellow, yellow. Mm. Mm nga.
How do you buy how many hat?
Ang daming yellow. And then, kumuha din ako nitong color blue naman. Guys, ayan, blue. Ayan, dalawa, tatlo. Tapos, ayun, may pink tayo dito. Dalawa. Sabi ko kasi damihan yung pink, damputin niya eh, ano eh, partner. Ayan, apat. Apat lang pala yung pink. Akala ko naman napakadami ng pink. Tapos green, ayan. Dalawa. Apat-apat. Ayan, another green. And another green pa. Mas madami yung green. Ah! Nakadahulog na. Puno na. Diyan na lang sa baba na. And then guys, last is, ay, bakit dalawa lang yung kinuha? Napakarami ng green. Dapat dinamihan tong red. Ayan, oh. Red. So, yun lahat guys, yung napamili ko doon. Bali, yun lahat guys, yung napamili ko doon sa bodega ng may mga tig sampu-sampu. Kung nakapansin nyo guys, napakakonti lang, di ba? Marami lang yung quantity ng bawat klase. Pero yung bawat klase na nabili ko is apat na klase lang. Kasi hindi ko na type, hindi namin type yung iba pang items doon. Siguro sana sa pagbalik doon, uh, meron ng bago. Tapos yung mga candies ito, ayan. Excited ako ipagdi-display yan para, ayun, yung mga bata matuwa at may mga bago na ulit silang na mabibili. So, yun lang guys. Abangan nyo yung uh, second part ng haul na to dahil uh, maraming mga toys yung mga nabili ko dun sa uh, Divisoria Basement guys. Yun naman yung ipapakita ko. Tapos meron din ako ng Torotot.
Yung iba doon sa labas ko na binili kasi nagpasiguro lang ako na makabili ako doon sa labas. Baka kasi wala doon sa loob. So, sa labas ko sila binili. So, ayun nga guys, abangan niyo yung haul na yun sa next video na to. Maraming mga iba-ibang klaseng toys dun guys.
Spider.
Mga napamili ko, mga trending guys na mga toys. Yung mga napapanood ng mga bata sa TikTok. Andun. So, yun guys. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye!
Babush.